Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang sira na nga na po ngayon ang chemistry ng Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong center na pinakamadaling makuha ng Los Angeles Lakers. Since nga po mga katrops, kasalukuyan pa rin ngang pinoproseso ng Wolves at ng Knicks ang kanilang ginawang trade nung nakarang araw, ay hindi pa nga po nakasama sina Donte DiVincenzo at Julius Randle sa ginanap na media day ng Minnesota Timberwolves. Pero kahit na ganon ay naging masaya pa rin nga po dito ang kanilang mga manlalaro. Sa katunayan, mismong si Anthony Edwards na nga po ang nagsabi na bagamat man nga po nasaktan siya sa nangyari sa kanyang teammate na si Karl Anthony Towns, ay naintindihan na rin naman nga po niya ang ginawang business decision ng kanilang kupunan. Pero kahit anuman nga pong paniniwala ngayon ng Minnesota Timberwolves sa kanilang bagong lineup, ay nagdadalawang isip pa rin nga pong ilang mga N B A analyst sa kanilang kakayahan. Since simula nga po nang gumawa sila ng trade ay tuluyan na nga po nilang nasira ang chemistry ng kanilang kupunan. Sa katunayan, sinabi nga po ni Edwards na posible nga daw po na mahirapan at matagalan ang Wolves na makapag-build ng relationship at chemistry sa kanilang mga bagong teammate na sina Julius Randle at Donte DiVincenzo. Pero sisikapin pa rin nga po nila itong buuin since lahat na naman nga po sila ay gustong manalo sa kanilang mga laban. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong center na pinakamadaling makuha ng Los Angeles Lakers. Bagamat man nga po mga katrops, inaasahang hindi makakapaglaro si Christian Wood sa simula ng regular season since kakailanganin pa nga po niya ng at least isang buwang preparasyon para maghilom ang kanyang natamong injury sa kanyang tuhod at mapakondisyon ang kanyang pangangatawan, ay meron na rin naman nga po sila ngayong ilang mga big man na mapagkakatiwalaan na maaaring pumalit muna sa kanyang pwesto, kagaya na lamang nila Christian Koloko, Jaxson Hayes, Kyler Kelly, at si Colin Castleton na siyang aalalay sa kanilang superstar big man na si Anthony Davis sa pagdating sa rebounding at depensa sa ilalim ng basket. Ngunit ayon nga po sa ilang mga N B A analyst, naniniwala nga po sila na hindi ito magiging sapat para maging competitive ang kanilang koponan next season. Gayong kailangan pa rin nga po nila na kumuha ngayon ng at least isang bago at mas mapagkakatiwalaang center, kagaya na lamang ni DeAndre Ayton na balak na nga na pong i-trade ng Portland Trail Blazers basta't makakuha lamang sila ng at least isang future first round pick. And since nga po willing rin naman ang Lakers na ipamigay ang kanilang draft pick para mapa-improve ang kanilang lineup, ay magiging madali na lamang nga po ang ganitong klaseng trade sa kanilang koponan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.